Hi guys! Magandang hapon! Ayan! Ayan, nagluluto kami ng hot cake. Ayan.
Mukoy mayabo.
Ayan. Ayan, sa pinsan ko, pamangkin ko. Ayan.
Oo.
Meron palang bitok dito. <laughs> Ayan, naluto. Pagod na, pagod na yan.
Di pa na pagod.
Pagod na yan.
Ay, wake up like taler. Wake up siya sa kong taler, guys. Iyo.
Yan, pamangkin ko na makulit. Ayusin mo yan, insan. Mikos-mikos mo na yan, insan.
MX.
Piskot. Piskot. Ayan. Damo ba kayo? Ayan, guys.
Yun na nga.
Nakatuwa ko tuwaan lang kami dito. Ayan. Labas na yan. Masilaw ang araw. Ayan, sarap ng snacks namin.
Palagi na lang ganito. Palagi na lang ganyan.
Ganyan, ganito, ganyan, ganito.
Oh, oh.